Hindi na mag-ano.
Same model yata to ah.
Alright. Pangalawang testing natin, no? Parehas na brand, Starex, no?
Starex ulit.
Mausok din. <laughs> Mas maitim ba ito?
Maitim, mas maitim ito. Oo.
Alright, sige. Tingnan natin kung paano bawasan. Alright.
Pagdating sa compliance sa lamesa, Euro 6 na ito.
Euro 6 po ito. Kaya ang LGU po hindi makakapag hindi eh. Kasi may sinusunod tayo na batas sa lahat ng sasakyan na dumadaan sa kalsada. Kailangan naka-comply.
Okay. Tingnan ulit natin, paandarin. Tapos malagyan, ito na ang magiging result ng lumabas kanina na maitim na usok. Ayan. Tingnan ulit natin kung gaano kabilis magbago para tanggalin yung usok. Wala eh, parang ano eh. Hindi pa umiikot, wala na halos eh. Kalalagay pa lang eh, parang ayaw na maglabas ang maitim na usok. Wala na oh. Oh. Oh, konting-konti. Normal lang na usok para sa isang sa diesel na sasakyan. Malayo, wala na. Ayun yung kanina, pag ginanyan ko, maitim na maitim. Ngayon, ayan o. Okay.